Ito yung dating Bagong Lipunan Lodge, mga boss. Pero ano to ngayon? Bahay na po ni Manong Idol natin, Chavit Singson, mga boss. Ito. Nakapag-vlog na tayo dito noon, pero ito, vlog ulit natin ngayon. Kasama natin si Boss Alfred Watermax. And parking, parking muna. Ayun, mga boss, andito tayo ngayon sa bahay ni Manong Chavit. Ay, may eroplano. <laughs> May nag-crash. According to sa mga tagabantay dito, dati daw na airplane niya ni Manong Chavit na ginamit niya noon na nag-crash.
Mga tutubi.
Ba?
Parang mga tutubi yung motor. Ugong na ugong ah.
<laughs>
Paspasan yung sumabay sa atin kanina. Paspasan.
Nakipag-arutan po ako sa kanila konti.
Paspasan.
Namimiss ko yung gano'n na takbo eh.
Oo.
Ito po, ang ganda dito, mga boss. Beach house po ni Chavit Singson. Dito kami noon nag-photoshoot.
Landing dyan.
Galing mo doon, boss. Yung helipad, nandun yung helipad eh. Sa doon banda. Eh, yung helipad ni Manong Chavit.
Tayo sa view lang ako. Okay lang sa view, brother.
Sandali.
Cardo? Andito si Cardo. Andito si Cardo kasama namin. No?
Cardo?
Si Coco Martin ng Pangasinan.
Pare, kuko ni Martin.
Oo. Coco. Eh, si Coco Martin ng Pangasinan.
Dali, kunin ko lang yung ano. Tama kayo sa drone flight natin. Nandun na ba?
Ito, parang barko. Ah, si ano ba yan?
Titanic eh.
Titanic ba yan?
Ikaw ba yan, Jack? Santorini to eh.
Jack and Rose.
Jack, ikaw ba yan, Jack?
Natin ah. Kaya gulo ko muna kami nila eh.
Nice, nice.
Mami ah.
<laughs> Basta nagibelta kami. Basta. Amo matukulisan na. Kuyod-guyod naman gana makabelta. <laughs> Tsaka side stand.
Yun. Alright, let's go. Lupit. Salamat, Chigi. <laughs> Chigi, baka naman. Kaya po, ma'am. Kaya po, ma'am. Colonel. Kaya po. Kaya po. Text, text lang po. Kaya po. Kaya, bro. Kaya, bro. Naka...